Maligayang pagdating muli sa BINI Marikit. Sa kabanatang ito, mayroon ako nakuhang ilang mga tarjeta de foto at ibang mga merch ng BINI mula ika-18 ng Oktubre hanggang ika-6 ng Nobyembre taong 2025. Kung hindi niyo pa alam kung ano ang BINI, pangkat ng P-Pop ito na binubuo ng walong babae. Sa walang pagtatagal, ipapakita ko na sa inyo ang aking mga bagong biling mga merch ng BINI noong mga araw na yon. Ang mauuna sa bidyong ito ay ang apat na merch na aking binili sa isang sangay ng National Bookstore sa lungsod ng Taguig noong ika-18 ng Oktubre. Para sa NBS X BINI na mga merch na aking nakuha, ang lahat ng ito ay isa sa aking dalawang bias na si Joanna. Kasama rito ang isang ipit na gawa sa akriliko, pang-organisa ng kable at ang tarjeta de foto nito sa loob. Ang isa pang merch na aking binili noong araw na yon ay isang nota de memo mula sa Sterling na mayroon namang mukha ng membrong si Colet. Kinabukasan nito, nakabili rin ako ng apat na tarjeta de foto, ngunit ipapakita ko lamang sa inyo ang isa dahil duplikado na ang tatlo nito. Ang isang ito ay nanggaling sa Payless na isang tatak ng pansit na instant mula sa Nissin Universal Robina Corporation. Ang miyembro na aking nakuha para sa Payless ay si Gwen, nanggaling sa isang sangay ng Puregold sa lungsod ng Pasig. Noong ika-22 ng Oktubre naman, nakabili ako ng isa pang ipit na gawa sa akriliko mula sa National Bookstore. Ang miyembro na aking nakuha ay si Colette. Noong ika-25 ng Oktubre, bumili muli ako ng mga merch ng BINI na aking nakuha sa isang sangay ng National Bookstore sa lungsod ng Santa Rosa, Laguna dahil nakakuha ako ng isang duplikado sa nota de memo ng Sterling. Nakakuha naman ako ng bago mula sa National Bookstore, isang ipit na gawa sa akriliko na ang membro naman nito ay si Gwen. Kinagabihan, nakakuha rin ako ng ibang mga merch ng BINI sa lungsod ng Las Piñas at pinampalit ko ang isang duplikado na nota de memo ng Sterling sa aking bias na si Joanna. Bukod yan, nakakuha ako ng isang tarjeta de foto ng Payless mula sa Puregold na ang membro naman dito ay si Aya. Kinabukasan din ito, nakakuha ako ng isang pang-organisa ng kable ng National Bookstore mula sa sangay nito sa lungsod ng Taguig. Ang miyembro na aking nakuha ay si Aya.
5 araw na sumunod, nakakuha naman ako ng pang-organisa ng kable mula sa nasabing tatak at ang membro na aking nakuha ay si Gwen. Noong unang araw ng Nobyembre, nakakuha ako ng 2 Roma card at 5 tarjeta de foto ng BINI na ang lahat ng ito ay aking nakuha sa lungsod ng Las Piñas. Ang 2 Roma card na aking nakuha ay pawang aking mga bias sa BINI na ang isa ay si Maloy mula sa set ng Roma card ng Salamin Salamin. At si Joanna naman mula sa set ng Roma card ng Cherry on Top. Nandito naman ang 5 tarjeta de foto na aking nakuha sa lungsod ng Las Piñas. Ang dalawa nito ay si BINI Mikha mula sa National Bookstore at Idol. Ang membrong ito ay siyang aking pinakahuling membro na aking nakuha upang makumpleto na ang lahat ng sa set ng mga tarjeta de foto ng Idol. Ang isa naman ay mula sa fan meet na Here With You na ginanap sa SM Mall of Asia Arena noong ika-29 ng Hunyo taong 2025 at ang membro na aking nakuha ay si Stacy. Ang huling dalawa para rito ay mula sa Payless na ang mga membro na aking nakuha ay sina Colette at Maloy. Ang pinakahuling bahagi para sa bidyong ito ay ang unang bahagi ng mga batch ng mga tarjeta de foto ng BINI na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-5 ng Nobyembre taong 2025. Apat ang aking binili, ngunit 34 sa lahat ng ito ay mula sa Biniverse. Ang nag-iisang hindi Biniverse na tarjeta de foto na aking binili ay ang mga membrong sina Colette at Maloy ng Angel. Samantalang ang mga tarjeta de foto ng Biniverse na narito ay dalawang Gwen at isang Stacy.
Nandito na ang aking bilang ng mga merch ng BINI na mayroon ako noong 7 ng Nobyembre. At nandito na lahat ng aking nakuha mga merch ng BINI mula 18 ng Oktubre hanggang ika-6 ng Nobyembre. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at magkita muli tayo sa susunod. Magandang araw!